Konnichiwa po! Tara mamasyal dito kina Keyvin Vlog.
Yan na. Yan na. Gugulong pa.
Dapat pinahiram.
Kuwang-kuwa sa camera.
Pinahiram mo muna dapat yung tsinelas.
Lagi ako pinagtritripan niyang best friend ko eh.
Picturean mo ko, bilis meron
Picture ba yan? Hindi, video. Bahala na siya mag-edit mamaya.
O di ba? Ang galing-galing talaga ng best friend ko. May pa-post-post pa ako eh.
Diyan yata siya natalon. Galing-galing lumangoy ni Kevin.
Tara, ipapasyal tayo ni Kevin dun sa baba sa may ilog kung saan lagi dun siya naliligo sa mga vlogs niya.
Ayan na, nagtanggal na.
Maghubad ka?
Eh, basta pwede kang bumaba dun, oh.
Hindi, okay lang ako.
Nalimatik pa nga eh.
Medyo madulas na yung lakarin kaya kailangan talaga na natin mag-apak kasi baka magdagasa pa tayo. <laughs>
Yan. Naku. Take ko.
Wow.
Ganda. Parang gugulong tayo ah. Nakakatakot.
Ala, ang ganda naman dito.
Ala, ang ganda. Ngayon ako nakarating dito.
Ay, grabe. Ano niya? Kayo gumawa niya? Papa mo? Gumawa. Ang galing.
Wow.
Diyos ko. Diretso ah. Hoy, ingat kayo sa pagbibigay.
Okay ka lang, ma?
Oo naman. Ano ba naman? Ala, ang galing naman po ng gawa niyo.
Ako muna mauna, Bes. Ako muna mauna. Ako muna mauna ang baba.
Ah, sige, muna.
Si Ate Aiza.
Mabibigyan kita pa
Mauna ka na para pababa.
Yan doon ka una po kayo sa baba.
Bes, bes, bigyan ko ka bumaba. Bigyan mo muna ako sa
<laughs> Hanip. Natatakot na nga ako eh.
<laughs> Takot na takot.
Nandito din po pala si Miss Alright Vlogs.
Grabe, ang ganda.
Ano kaya yung sinasabing maganda ni Bunker? Yung view o ako? Char! <laughs>
Gandahin yung baba.
Sexy naman eh. Naka-short naman ako eh. Okay lang. Tapak yan. Tunay na kulay oh. Ang puti oh. Pag nakaitim.
Tapak yan.
Ken! Baba ka.
O diba? Ang galing! Walang kahirap-hirap sa kanya bumaba. It's time for Maritesan, <laughs> Char! Pinag-uusapan lang po namin yung pupuntahan naming outreach program sa susunod na araw.
Yan na.
Ina, ina.
Nalunod na.
Sige pa. Ang ka.
Ano, parang bababa din yata ako.
Eh, sana ka magsabi sana ako. Bigla ako nahulog doon.
Oo.
Ang ganda, ang lamig. Ang sarap maligo.
Ay so, si Bunker, may pa-selfie-selfie pang nalalaman eh.
Hindi siya ganun kalamig, no? Kahit maano yung agos.
Ay nahulog pa nga po. Bawi-bawi lang. <laughs>
Nakaapak ka talaga.
Oo naman, ano naman. Ano ako dito?
At anong anggulo naman kaya ang binibidyo dito ni Bunker? <laughs> Bye-bye muna, kita-kits uli.
Basta dulas ano.
<laughs> Sige po, Sir Kevin. Sunod po ako. Natakbo siya.
Ang galing niya umakyat. Ang bilis.
Ang galing. Paika-ika tayo.
Yan pa lang nakakahinga.
<laughs> Nakakahingal.
Nakakahinga. Mamundok kayo?
Hiningal ka agad.
Mark, tumabode. Abot, abot mo yun.
Sana nag-enjoy po kayo sa kulitan at pamamasyal namin dito kina Keyvin Vlog.
Ano eh, paano
Todo.
Si Yuwa, pag nakita to pa, baka...
Ang cute.
Ang kikit, pakita mo kay Yuwa.
Ang ito.
Arigato so much sa pabaon mong rambutan. At syempre, kita-kits na lang ulit tayo sa gaganapin na outreach program ni Sir Ken.
Excited tuloy ako to. Si Beritelang mangyan.
Apo.
Ay, naku, ko siya.
Kaya nakaka-excite po yung mga ano.
Oo.
Sige po ma'am, okay na ba? Yan, ingat po. Ah,
Bye-bye, ingat kayo. Ingat.
Sayang.
Pabilis eh. Bye po.
Thank you.
Bye-bye.
Sayang, dapat na.